Ika-53 sa kaarawan ngayon ng tatay ko at nagluto kami ng crispy lechon belly, pansit, chicken caldereta, spaghetti at marami pang iba. Kaya tara, samahan nyo kami sa aming simpleng selebrasyon dito sa bukid. At dahil birthday nga ngayon ng tatay ko, syempre may handaan tayo. Ika nga nila, isa sa pasasalamat at pagpaparamdam ng pagpapahalaga at pagmamahal ay yung pagbibigay kaligayahan sa isang tao. Kaya naman for today's video, samahan nyo nga muna ako mamili ng mga kailangan naming samya at pangsahog para sa aming pagluluto. Dito nga pala kami mamimili ngayon sa Kadiwa ng Pangulo para pasok sa budget. Lalo pa sa panahon ngayon, napakamamahal na ng bilihin, kaya naman nakakatuwa na meron ng ganito ngayon. Isa nga itong Kadiwa Store dito sa probinsya namin sa programa sa sagot sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang ganda kasi dito dahil walang middleman, direktang nakakabili sa magsasaka, kaya naman mas abot kaya yung presyo. Eto nga napag-alaman ko, meron na pala talagang 20 pesos per kilo ng bigas. Kahit maliit lang yung budget mo, meron ka ng kanin para sa lahat. Matagal-tagal na rin nga daw itong Kadiwa Store dito sa may probinsya namin, pero ngayon ko din nga lamang ito napuntahan at naulidigan ko din nga lamang. May lakad din nga kami ngayon dito sa may Calapan City, kaya naman dito ko na rin nga dinayo yung pamimili namin. Pero balita ko, marami na rin nga raw iba't ibang Kadiwa Store dito sa probinsya namin. Eto nga at bumili na nga pala ako dito ng chicken at saka ng pork para sa aming pansahog at sa aming lulutuing kaldereta. At dahil magpapansit din nga kami, kaya naman kumuha na nga ako ng repolyo, carrots at saka nitong green beans. Ang dali nang gumawa dito ng mga farm to table meals, lalo pa at meron na nga 20 pesos na bigas. Halos lahat din nga raw ng mga paninda nila dito ay sariwa at kalidad, at ang pinakamaganda dito, natutulungan natin ang ating mga lokal na magsasaka at siguradong nababayaran sila ng patas para sa kanilang produkto. Kaya next time na grocery nyo, hanapin nyo rin yung Kadiwa Store na malalapit sa lugar nyo. Siguradong walang patong at di kalidad ang kanilang produkto. At ayan, eto na nga po pala lahat yung mga pinamili namin para sa panghanda ni tatay. At kinabukasan, eto nga at maagang maaga ay nagsigayakan na kami para sa aming paghahanda, para sa aming pagluluto. Pinagtulong-tulungan na nga namin itong nanay ko, yung tiyahin ko at saka yung lola ko yung paggagayat dito sa mga sahog para mas maaga din nga ni kami makaluto. Tigkakauntian din nga lamang itong lulutuin namin ngayon at sabi nga ng tatay ko ay wag na nga raw maghanda at kwartahin na nga laang daw. Ay kako ay maaari baga naman yun na minsan lang ang kaarawan ay di kahit papano ay maidaos. 2 kilohing spaghetti pasta nga lamang pala itong pinakuluan ko ngayon at ayan, nagpakuha na rin nga ako dito sa asawa ko ng mga tanglad dahil gagamitin nga namin ito sa pagluluto ng crispy lechon belly. Mahigit 5 kilo ng karne nga pala itong lulutuin namin ngayon at ayan, pinagayat ko na rin nga dito sa asawa ko para malagyan ng mga samyang pampalasa. Naglagay nga lang po pala kami diyan ng asin, paminta, maraming bawang, liquid seasoning, oyster sauce at itong giniling na tanglad. At ayan, pagkatapos mailagay lahat ng mga samya, ay pinagtulungan na rin nga nila itong buhulin. Habang tinatali pa nga lang ito ay na-excite na ako dahil kako medyo matagal-tagal na nga kaming hindi nakakapag-ulam ng ganito. Tapos ayan, maya-maya pa nga ay bigla namang bumuhos ang malakas na ulan. Kanina nga lang ay napakaganda ng sikat ng panahon, tapos ngayon bigla na lang umulan, kaya naman dito na nga lamang kami dumayo ng pagluluto sa may loob ng kubo.
Ilalaga nga muna namin ito ng mga ilang minuto bago prituhin para mas mabilis maluto. Medyo matagal-tagal din nga ang pagpapakulo dito sa karne at ayan, dito naman nga sa may kabilang tabi, nag-umpisa na nga ng pagluluto ng pansit eto mga tiyahin ko. Siyempre, alam niyo naman basta merong pusyunan, hindi talaga nawawala itong pansit. Ika nga lang ng matatanda ay pampahaba ang araw ng buhay. At dito talaga sa amin, halos lahat nga kami din ay paboritong paborito ang pansit. Kaya ito din talaga yung una naming niluto para meron na kaming memory meriendahin. Abay talaga namang habang niluluto pa lang ito, amoy pa lang ay nakakagutom na. Kaya naman ayan, talaga namang pagkalutong pagkaluto ay kumuha na nga kagad ako ng plato para makakain na. Basta naman talaga pansit, kahit anong luto pa yan ay talaga namang hindi nakakasawa. At ayan, ito naman nga pala at sinunod ng lutuin itong kapatid ko, itong spaghetti sauce. Halos lahat din talaga kami magkakapatid ay marunong din nga kami magluto. Kaya naman tuka-tuka talaga kami diyan sa pagluluto para mas mabilis nga makatapos. Kaya naman itong nanay ko, siya naman nga pala ang nagluto nitong pang-ulam namin ngayon na chicken caldereta. Simple ang handaan din lamang naman aring aming ari at ang mahalaga nga na ay may daos. Kaya naman tigkakauntian din nga lamang itong mga pinagluluto namin ngayon at ayaw-ayaw nga din ni tatay na maghanda na. Pero mapayag din baga naman nga kami na hindi man lamang siya maipaghanda ay bagay din nga lamang naman yon, pero sa loob-loob naman nun ay masayang masaya siya na maipaghanda siya ngayong kaarawan niya. Minsan naman talaga biro din lang ng mga magulang natin, pero sa loob-loob naman nila masaya sila na kahit papano nga maiparamdam natin yung pagpapahalaga at pagmamahal sa mga ganitong simpleng bagay. At ayan, ito nga po at naprito na rin nga pala namin itong crispy lechon belly. Grabe, napakalaki, napakalutong at parang napakasarap ng kumurot. Eto talaga yung literal na talaga namang tingin pa lang ay napakasarap na agad kumurot. At ayan, pinagayat ko na rin nga pala dito sa asawa ko at nang kako ay makapaghain na nga kami. At eto naman yung pangalawang kapatid ko, nagluto naman nga pala siya ng adobo sa gata ng manok. Bandang alas 3 na rin nga ito ng hapon na makatapos nga kaming lahat sa pagluluto at pagkayaring pagkayari ay naghain na rin nga kami dito sa may labas ng bahay kubo para sa aming simpleng selebrasyon.
Sino may birthday, anak? Ay! Bakit? <laughs> Eh, bakit na wala na kay lapirit ng paa?
At ayan, bago nga kami mag-umpisa sa aming selebrasyon, eto at sama-sama muna namin siyang pinanalangin. Thank you Lord sa panibagong taon ng tatay ko at nawa nga ay marami pang kaarawan ang sumapit sa buhay niya.
Ay, loko, loko, papa.
May ano?
Yeah! Wala na.
Ito hindi nung kanin. Ito na lang yung kanin.
Ay, pag-blow eh! Ay, nanak, pag-blow! Blow!
Maya, maya.
Yo! Yay!
At syempre, ito ng pinakainaintay ng lahat, kainan na. Bye, kain tayo din sa punsyonan mga mare. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Dahil simple ang selebrasyon din lamang naman aring aming aray. Halos kami-kami din nga lamang magkakamag-anakan yung naandini ngayon. Yung mga kapatid ng tatay ko, yung mga pinsan niya, kapitbahay, tapos yung ibang mga kasamahan niya sa barangay hall.
Medyo kinabahan pa nga ako diyan at kakoy parang dumadami na nga ang tao ay kakoy baka kami kulangin. Pero buti na lang hindi naman kami kinulang kundi napakain namin halos lahat ng mga bisitang dumating. Simpleng salo-salo at selebrasyon man ang mahalaga ay naidaos at nawa nga ay marami pang kaarawan ang sumapit sa buhay ng tatay ko na palaging malakas at malusog ang pangangatawan. Kaya naman yun lang muna nga ni po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!